Hey guys, magandang umaga nga pala sa inyong lahat. Medyo natagalan bago ako nakagawa ng video ulit. Kasi, yeah, medyo busy ako dun sa English vlog ko kasi nga, kumbaga yun yung pinaka main vlog ko kasi. So, ngayon ay ipapakita ko sa inyo itong bahay na tinitirahan ko dito ngayon sa Port Stephens, dito sa New South Wales, Australia. So, nandito ako, bali, halos 4 na buwan na ako dito nakatira. Kung mapapansin niyo yung pinakahuling video ko, eh, sa Sydney pa ako nakatira dati. At kumbaga almost last days ko yun sa Sydney nung mga panahon na binibideo ko yun. Yung nasa Manly ako. So, ito yung bahay ko ngayon, dito ako nakatira. Bali ito eh, <laughs> so full mirror. Cabinet yan. Diyan nakalagay yung mga kunti kong damit. Ito mga libre. Mga ano yan sa may-ari. Gamitin ko daw. And ito naman yung kumbaga mga stock. Mga hindi ko ginagamit or mga bagay na mga box, mga ganyan. And sari-saring maliliit na bagay. Cabinet din yan. Wala akong gaanong damit kasi hindi naman ako maporma. Ito lang, normal na panlamig at pang ano. And ito yung pinakakama ko. Yan. Ang laki nitong kwarto nito. Bali, nanghihinayang ako dito sa kwarto na to kasi tulog at tulog lang ang talaga <laughs> ginagawa ko dito sa kwarto na to. Samantalang dati, no, nasa Sydney ako, yung kwarto na yung pinaka lahat ko kasi doon ako nagko-computer, doon ako nagba-vlog at kung ano-ano pa. Doon ako madalas ako nasa kwarto dati kasi room lang yung inuupahan ko. Ngayon, inuupahan ko ay isang buong apartment. Pero granny flat ito. Ang granny flat, eh, kumbaga, pangalawang bahay ng main house. Kadalasan nasa likod bahay ito ng pinaka main house. And usually, bahay ito ng mga matatanda or ng mga lolo, lola, ganon. So, yun. And kung titingnan sa likod, sa labas, yan, may orange doon. I don't know kung nakikita nyo. Pero orange yun. Daming orange sa <laughs> likod bahay sa ibang may-ari. And malamig ngayon dito eh, winter. Kung mapapansin nyo, mayroon isang layer, pangalawang layer. So yan, ganyan kalamig dito. And ito naman yung pinaka-toilet ko.
Maliit lang yung toilet pero okay. Ito yung pinaka-shower. Meron siyang divider na salamin. Toilet. Sorry, hindi ko pa nalilinis. Towel ko. And mga gamit ko dito. Very basic. Deodorant, pabango, hand wash. Itong deodorant na to, CK deodorant, hindi maganda. Kasi hindi siya maganda. It doesn't last long. Samantalang yung very usual, Rexona, Axe, okay yan kasi halos 24 hour ang protection sa amoy. So yan. Tingnan niyo tong ano sa ilaw na to. Kung mapapansin niyo yung ilaw na yan, tatlo, di ba? Yung isa, yung maliit, yun yung pinaka-ilaw talaga. Pero yung dalawa, ano yun, heating lamp. Para pag nilalamig ka, may heat na protection sa'yo. Pag naliligo ka or yan. And ito naman lugar na to, ito yung pinaka laundry room. So, ang mayroon dyan, kumbaga pa naka-stock room ko na rin. So, ito yung pinaka washing machine. And provided na rin to nung may-ari. Kasi fully furnished tong apartment na to nung lumipat ako. Yan. Ito. <laughs> Sorry, makalat eh. Yan. And may another pinto dito. And ito yung uniform ko. Kung hindi nyo alam, eh, kusinero ako dito sa isang restaurant dito sa Australia. Ayan. Kasi pininaw ko to kagabi and dito ko siya pinapatuyo talaga. Tuyo na siya kagabi kaso medyo malamig dahil nga winter. Medyo basa ang pakiramdam. And then ito yung mga pinaka-shelves para sa mga stock-stock na kung ano-anong gusto mo. Yan. Mga panlinis. Mga bagay na mahalaga pero hindi kailangan. <laughs> So yan. Ito, ginagamit ko to pag nag-grocery kasi medyo malayo sa grocery itong bahay ko eh. And ito yung pinakasala. So yan yung pinakalabas ng bahay. Diyan yun ako nagpapahinga, table. And itong bed na to, walang purpose to. Kasi dati yung nakatira dito, yung parents ng may-ari, tapos may apo na dito natutulog yata.
Ayan. So may bintana dyan. May bintana dyan. And ito extra. Eh, ito yung battery sa electric bike ko. Kailangan ko ng electric bike. Bumili ako ng bagong electric bike kasi paahon dito eh. Madaming mga hill, mga bundok dito sa lugar ko. Kaya bumili ako ng bagong electric bike. Kung mapapansin nyo, yung mga picture na yan, yung mga frame, dati na yan dito. So, yan. And itong TV, nandito na yan. Nandito na yan. Ang akin lang dito ay yung camera, computer, at yung mga kalat-kalat na yan sa table. So, yan. And dito naman yung pinakakusina ko. Maliit lang itong kusina pero kumpleto ng gamit. Makalat din, pasensya na ha. Kasi nga, pag mag-isa ka kasi medyo tinatamad kang kumilos eh. <laughs> Tinatamad ka maglinis. Ayan. So, fully furnished din itong kusina. Ito may toaster, may radyo. Kung mapapansin niyo yung radyo, yung napaka-traditional na radyo na ginagamit sa Pilipinas, di ba? May cassette player pa yan. Palagay ko maayos pa yan eh, gumagana pa. And may microwave. And syempre refrigerator, mga cabinet. Walang laman yan. Wala rin laman yan. And ito yung lutuan ko. May oven yan pero hindi ko pa nagagamit. Eh, ito lang halos ang nagagamit ko. Itong mga tatlong ito, hindi ko nagagamit. Madumi na nga. And, yan, mga gulay. Diyan ko nilalagay. Siyempre, yan. Kakakain ko lang ng breakfast kaya mamaya ko <laughs> lilinisan yan. And ito yung mga, dito ko nilalagay yung mga panluto. Mga suka, tuyo, patis, pepper, salt. Yeah. Eh, kape. Mahilig ako magkape. Dito ko nilalagay. Makalat. Pasensya na talaga. Hindi maayos tong kusina ko. Itong bahay ko. At tingnan na to. Oh. Heinz spaghetti. This is actually a real spaghetti. So you just need to put in the microwave and it's ready. So yan, ito yung pinakabahay ko. So, bali umuupa ako dito sa apartment na to bali ang bayad ko dito sa apartment na to eh $250 per week. Nag-down payment ako dito ng $1,200 It's parang bond. Kumbaga deposit 1,250 and then every week eh, nagbabayad ako ng $250. Weekly kasi ang bayaran dito sa Sydney, dito sa Australia. Weekly ang salary, weekly ang upa sa bahay, weekly yung rent sa mga ay yung gamit ng mga gym kung sakaling member ka, yun. Pero yun lang. So I would say okay tong bahay na to kasi first time kong umupa sa isang buong bahay. And maganda kasi you have privacy and kasi most of my life eh nakatira ako sa shared room or shared apartment. Yun lang. Pero minsan nakakalungkot din dito pag mag-isa. Eh parang ginagawa ko na lang, eto, katulad nito kinakausap ko kayo para hindi ako mainip. So I think that's it. So if you have question, ayoko mag-English. Bali, kung mayroon tayong tanong, eh, message nyo lang sa baba. Parati ako nag-reply. Or check nyo yung another vlog ko, Abrodero sa YouTube. And makikita nyo dun yung English vlog ko. Mas updated kasi ako dun kasi gusto ko international yung video ko makarating. Kasi abroad to eh. Kasi yun nga, gusto ko lahat ng tao na gusto pumunta sa abroad, eh, magka-idea kung <laughs> paano magtrabaho sa abroad. So, that's it. Eh, maraming salamat.